별.
Ako si Michael, isang OFW dito sa Dubai. Pagkagaling nga namin sa trabaho, kami ni boss ay nagpunta dito sa African and Eastern. Ito yung legal na bilihan ng mga alcoholic drinks o mga alak dito sa Dubai. Pag dito ka bumili, hindi ka huhulihin ng pulis. Pero dapat may lisensya ka. Meron kang alcohol license para makabili rito. Eh di yun na nga, pagdating namin, nakaw, pagsakahaba naman ng pila. Talo pa ang blockbuster na sinihan eh. Parang pila sa ayuda ng kandidato eh. Lugang haba. Lasa ko'y alak na alak na rin ng mga are. Kami sana'y uuwi na at naiinip na eh. Ayaw, maya may kami pinapasok na rin. Ay di ari nga, ge, dampot ang alak na gusto at ilagay sa basket. Aring mga are baka akala ninyo'y akin lang. Aring lahat ng are ay pabili lamang sa akin. Wala akong akin din eh. Ang akin ay mamaya-maya kaunti. Red Horse, 2 piraso lang ang bibilhin ko. Ay siya nga pala, pagdating din sa loob ay pila na naman. Kahaba ng pila sa bayaran eh. Kita ganin nyo. Kundangan at alak ang bibilhin. Kung ari pang ulam ang bibilhin ay yakin na magdildil sa asin. At iyon, pagkatapos naman ng 10 taon ay kami nakalabas na rin. Ayos ang umis ng Mamay Michael eh. May alak na. Ay siya, tayo nang umuwit, gutom na. Magluluto pa tayo ng pulutan. Ay ng pangulam pala.
Uwi na, haba ng pila.
Ay di kami ngay uuwi na. Kami magbabas lamang at mahal ang taksi. Ay di kami lakad papunta doon sa may bus stop. Aray doon laang sa may katabi ng moske. Dine sa maliwanag at magandang moske. Tuwing Ramadan nga pala, ang mga moske dito ay maraming pailaw. Kagaya na rin, ikaw ay kagaganda. Tingnan mo, kumikot-ikot-itap eh. Dini muna kami sumilong sa may waiting shade habang nag-iintay ng bus. 10 minutes pa daw sabi din sa telebisyon. Kaya wait wait lang at nag-ayos ng buhok ang iyong mamay para pugi. Iyon! Kapugi eh, nakakasura. At dumating na nga yung bus, eh mukhang puno, parang magiging taga-tayuman na naman tayo nito. Siya nga pala dito sa Dubai, pagka ganitong nasa mga public transportation, huwag mong kakalimutang itap ang iyong bus card dahil miya't miya ay mayroong nanghuhuli, mga taga-RTA. Yun ay para mga taga-LTO diyan sa atin. Ay hindi din naman pwedeng mga tuwiran na nakalimutan mo laang. Ay kahit ano pang ipangatwiran mo, saan ka nagkita ng ikisasakay basta ng bus, tapos hindi ka magbabayad. Oh, fast forward, kami ngayon nakauwi na at naandini na sa bahay. Tapos ay ang pangulam daw na gusto ni Boss Iliempo na sinangkot siya na parang prito. Sabi ko, ano ga iyon? Parang nakakalito. Sabi niya, basta parang chicharon pero hindi malutong. Sa isip-isip ko, ay meron palang gayon. Chicharong hindi malutong. Kaya ako'y, ay sige na, gagawin na para hindi humaba ang pulong. O ay di ari na nga, yung baboy ay akin ng sinangkutsa at nilagyan ng iba't ibang pangpalasa.
Ang sabi ni Boss C, tikman na natin yan. Pero bago ang lahat, Jerome, islow mo muna. Konti lang. Ay ayos din naman ngang pulutan are. Tapos isasawsaw mo sa sukang napakaraming sili. Ay siya, shot muna kung napapaibig. Tapos ako'y iyong i-follow o kaya isubscribe na. Parang awa mo na.